Magluluto tayo ngayon ng karnenas. Ito yung gulay na ilalagay natin. Naglaga lang ako ng kamote. Lagyan ko ng sibuyas tsaka luya. Lalagyan naman natin ng sardinas tsaka to.
Talaga ma, di na talaga ako makaabot. Anong gawin ko?
Tsaka malunggay.
Gising.
Yan, kulong-kulo na yung kamote. Lagyan na natin ng sardinas. Lagyan na rin natin ng patis. Pakuluin lang natin. Yan, kumukulo na. Lagyan na natin yung pampalasa natin. <clears throat> Pork cubes. Lagyan na rin natin yung ating malunggay. Lagyan ko ng dalawang pirasong, isang pirasong siling haba. Sarap nito. Pakuluin lang natin. Yan, kumukulo na. <clears throat> Tikman na natin. Hmm. Yummy. Dagdagan lang natin ng konting patis. Hindi ko na nilagyan niya ng asin. Hindi ko rin nilagyan ng bagoong, patis lang ang ginamit ko. Okay. Yan na po ang ating sinabawang karnenas. Sarap ng sabaw niyan. Tara, kain tayo.